Puro kayo mga pasaway. Mga matitigas yung ulo nyo. Tumad. Huwag na kayo umuwi dito dalawa. Doon kayo tumira doon kay kaka nyo. Bantay na kayo mamaya.
Saan tayo pupunta, kuya? Tara na, bahala na. Mga chismosa, mga chismoso. Wala na magawa sa buhay. Ano yung kuya? Chismoso ka din!
Di ba sabi ko sa inyo mag-study muna bago mag-cellphone? Talikod sa dingding!
Yes, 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 yes! Kala namin, Umi, umalis ka na. Hoy, Jacob! Natapos ko na ang trabaho ko, hindi ka ba nagbangon dyan? Bangon na! Bangon ba? Sabi bangon? Oh, sige na yan!
Buang bata ka. Ni wala ta, kalaki-laki na tulog dito. Mga samukan.
Nakakita ka ba sa akin na nag sa gilid ng bahay? Ha, ako, nakita ko.
Ah, ah, ano yan?
Ipalo ko ni Kuya kanina.
Eh!
Gaganti ako. Gaganti ka? Pasok ka na! Kuya, supol ka, ma-apps na ako ngayon. Pasok ka na!
Araw-araw na lang ganito. Huwag na kayo magbalik dito ah. Doon na kayo, doon na kayo. Huwag na kayo bumalik dito.
Ganito, oh. Dalawang page ba ito? Tatlo. Answeran mo to sa baba, ah. Tikan ko lang mamaya. Isa, dalawa, tatlo. Ayusin mo mag-answer, Jacob, ah. Antay ka lang mamaya pag hindi mo ito nasagot. Puro ka lang cellphone. Ah. Ha? Ang tatapang. Sige, suntukin mo na. Ituloy mo. Sabi, ituloy. Bahala kayo dyan. Kuya, ikaw. Dali niyo to doon. Ako na magkuha mamaya.
Ikaw na, kuya. Ikaw na kasi ako matanda. Ikaw na ka matanda ka. Ikaw na. Ha, ayoko.
Sige, kung ayaw niyo talaga ihatid to, hindi ko ibabalik yung cellphone niyo mamaya. Kuya, ikaw. Dali niyo to doon. Ako na magkuha mamaya.
Ikaw na, kuya. Ikaw na kasi ako matanda. Ikaw na ka matanda ka. Ikaw na. Ha, ayoko.
Sige, kung ayaw niyo talaga ihatid to, hindi ko ibabalik yung cellphone niyo mamaya.
Jacob, kunin mo daw doon ang dustpan. Ah, kanina ka pa. Ginasipahan mo pa? Talikod ka!
Sabi, kunin mo na doon.
Kunin mo doon!
Dali mo daw to sa loob. Pagod, pagod ako. Ikaw na muna magdala doon.
Ha! Ha! Ha!
Dali mo muna to.
Ha! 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 Ano yan?
Ah! Sakit ko ng bunganga ko! Alis kayo dito. Alis kayo. Puro kayo pasaway. Wala na kayo ginagawa sa akin. Lalabasin ko agad sa leeg. Talaga? Talaga? Nag-apiran pa talaga kayo, no? Ang sasaya niyo dalawa, no? Ang sasaya niyo pa talaga dalawa? Jacob, uminom ka muna ng tubig. Hindi ka pa nakainom. Akin na muna yung cellphone. Hindi ka makinig. Akin na muna.
Mm.
Akin na yung cellphone ba? Ay, nako.
Ano yan? Akin na dyan! Huh? Inumin mo yan! Pasok ka sa loob!